Ayan, nakikidaan po tayo dito, U-turn. So, pwede pa, pwede pa naman pala. Kasi doon ako sa kabila umiikot. Tinanong ko kanina habang katabi ko silang mga M M D A. Eh, pwede pa naman tayo mag U-turn daw sa ilalim.
Yes!
So, yun lang. So, ano tayo? Makakatipid tayo ng ilang kilometer sa travel natin. Ayan, medyo makulimlim kanina, ang lakas ng ulan. Hindi tayo pinapadaan itong mga ano. So, dahil papunta tayo doon sa kaliwa, signal na tayo kaliwa para makapasok na tayo dito. Kasi yung iba dito, didiretso. So, kung hindi naman sila kakaliwa, makakabala tayo. Okay, pasok na tayo. May Star Wars. May taga Star Wars, ayun, no? Oo, di ba? <laughs> Ganda, no? Ayan. Dati nakakita ko niyan sa ano lang eh. Sa Japan. Pinagbigyan tayo. Actually, ayaw niya.
Oh my God.
Kunyari tayong ano. O yun. Ah, dito ulit tayo sa EDSA. At uh, ayaw luminya ng ating mga... Ayan, okay. Isipin nyo nga kung magbabike lane tayo. Ganun yung takbo ng ba, ano, bike. Tapos tak-, takbo natin ganito. Di parehas tayo nagkaabalahan. Free na natin pag ganito. Sabay na tayo. Yung mga nakabike ko. Ayan. So guys, bike lane ha. Bike lane, hindi bike line. <laughs> So, eh, nababasa lang ako bike line. Sige, typo siguro, typo. Ayan, dito mo lagi may nahuhuli dito ng ano. It's either coding siguro to. Ano ngayon? Hindi ko nakita yung plate number.
Oh my God.
Box pa eh, no? Box. So dahil Paakyat tayo, signal tayo kaliwa, dito tayo sa linya na to. Kasi dito sa pangalawang lane na to, or dun sa dalawang lane na yan, para yan dun sa kakanan, papuntang Eton Centris or didiretso dun sa ano sa baba para makakaliwa ng Quezon Avenue dahil may stoplight dyan. So medyo ano natin ng konti. Gandang helmet. Ayan. Dito tayo. Ay, traffic pa rin pala. May traffic pa rin pala, guys. Anyways, yan naman ang ano, kagandahan sa ating e-bike. Traffic, uh, hindi tayo nauubos ng gasolina, hindi tuloy-tuloy umaandar yung makina. So, nag, nag ano siya, uh, tawag dito, nag-standby lang siya, standby mode. So,
Wow.
yan yun, ano lang yung ano natin, battery natin, naka-permis lang. So, pagka tinotrottle lang natin, siyempre, babawas siya. Pero yung pagka ganyan, hindi kagaya ng kahit na pinapainit lang natin yung makina o ano, mayroon nauubos na gasolina ron. Tapos siyempre yung friction, wear and tear, ayan. Ayan. So, lahat, makikita nyo ay saksi. Ayan, makikita nyo. <laughs> Shout out. Balitang totoo ngayon.
Oh no!
Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo. May hati na po yan. Meron na pong linya na hindi na kayo pwedeng lumipat sa lane na yan. So dahil broken line pa po siya, pwede pa po yan. Pero siyempre, medyo ano na yan, alanganin, dapat malayo pa lang, alam niyo na kung saan kayo nakapwesto para hindi yung alanganin kung kailan kayo, ano, saka kayo lumilipat ng lane.
Yes!
So ayan, gaya niyan, solid lane na po siya. So iwasan niyo na po dyan mag-transfer sa kabilang lane, no? So ayan, hindi tayo lumalagpas. O, di ba? Sa patintero, pagka na ano ka na, grounded ka na, kaya ka na. Ayan. Actually dito, solid lane pa rin yan. Eh, iniiwasan lang po yan ng palipat-lipat. Pero pwede pa rin naman po yan. Basta may precautions. Ibig sabihin, nagsisignal light po kayo para sa paglipat ng lane. Pero dahil motor lang tayo, hindi naman tayo kumakain ng malaking lane, pwede tayo dito sa gitna.
Ayun. So, again, uh, May sixteen pa rin po, no? Kanina po nag-upload ako ng ano, ng biyahe ko pa pasok pa lang na or umagang biyahe. So ngayon po ay hapon na, uwian na ng mga tao, kaya ganyan po yung traffic. Yan po yung tinatawag na rush hour, pero hindi makapag-rush ang mga tao, no? Ang mga sasakyan. So tingnan natin sa baba. Ayan, no? So, di ba namumula? Ayun yung circle, no? So ayan po, uy, nasa bus lane yung ano, lupit. So ayun, maraming salamat sa mga nagsusubaybay at sumasama sa akin habang tayo ay nabiyahe. Yan, at kayo ay naipapasyal ko po dito ngayon sa EDSA, dito sa may bandang uh, Vertis North. Ito po ay na-research po namin kanina. Ay ito po ay Barangay North Triangle. Pagdating sa kabila, South Triangle. Doon sa kabila na pinanggalingan natin. So ito yung Avida Towers pala. Oh. Ayan. Ganda rin magkaroon ng ano dito, bahay, no? Pagbaba mo, EDSA agad. Parang ayaw mo nang may kapitbahay, no? <laughs> So yun guys, dito lang po muna tayo ulit at maraming salamat. Okay? Primavera po ba yan? No? Primavera. <laughs> Kamukhang kamukha. <laughs>
Oh my God.
Titignan ko yung size.
Pares na pares, boss. Ano?
Yummy!
Ay, bumigay. Boss, oh. Nakita mo. <laughs>
<laughs> Thank you.
Pares, pati yung ano, bracket. <laughs> Meron din, boss, sa Nwow.
Yes!
Sa Susano Road lang. Sa may Novaliches.
Wow!
<laughs> Oo. Sige, boss. Ingat, ingat.
Ayan oh, oh. Dito ako sa EDSA oh. Oh, oh. Kasama natin yung mga M M D A dito. Diba? So yun, dito sa EDSA, wala pa rin naman ano, wala pa rin naman silang hinuhuli sa mga e-bike.
Oh my God.
Siguro kung may tatlo gulong dito, baka yun, huli nila yun. Kasi bawal talaga dito yun eh. So, ayun guys, tuloy muna ang paggamit habang wala pa namang anunsyo o announcement, pwede natin magamit yung ating e-bike. Para sa mga two wheels po ah, ito po ay para sa mga two wheels. Kasi mga three wheels, four wheels, sana naman magkusa kayo na umiwas naman sa major roads kasi kayo po talaga yung nagiging dahilan. <laughs> Pasensya na po, hindi po ako galit, no? Hindi, hindi po ka ano, lahat po na nakita nyo sa video, nag-trigger po nun, puro three wheels po yon. So, yun lang. Wag po sasama ang loob. Uh, iwasan lang naman po. Iwasan lang naman po ang paggamit sa major roads. Lalo na po kung mga minor de edad po yung gumagamit. Ayun lang. Para din po sa kabutihan ng lahat po, no? Wag, wag po masyadong mga tamad.
Yes!
Eh, konting ano eh, lahat naka-e-bike pa sa ano, sa major roads. Eh, nung araw, pagka sinabing bawal ang scooter na walang papeles, rehistro, hindi po lumalabas ng subdivision yung mga ginagamit namin noon.
Yes!
Tatawid lang po para sa gasolina. Tapos babalik na po kagad ulit yon sa, sa loob ng subdivision.
Yes!
So, ayun. Maraming salamat.